Magandang araw, mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, dahil nga sa piyesta dito sa Pangpang, Sorsogon at ngayong araw din ang pagpapablessing itong bahay, kaya dito na nga rin kami natulog kasi nga ay maaga kaming gigising para maghanda ng mga sangkap sa pagluluto. Alas 4 nga ng madaling araw ay gising na kami. Pero yung may-ari nga ng bahay ay alas 2 ay gising na sila. Kasama ko nga sa pagluluto si Tio Efren at si Marvin. Habang nagkakape nga ako ay minarinate ko na yung manok. Pagkatapos ay hinugasan ko na yung mga karne. Magigisa nga ako ng bawang at sibuyas para dito sa pork steak. Itong pork steak na lulutuin ko ay may halong pagmamahal para lahat ng kakain ay mapuno ng pagmamahal. Habang nagluluto nga ako nitong pork steak ay si Tio Efren naman ay niluto na yung pata humba sa labas. Kaya nung naluto na ay isinalin na ni Marvin sa tray. Nakapag-marinate na nga rin ako nitong liempo na iihawin namin. Inaantay ko na nga lang na matapos maluto itong pork steak. Itong natapos na nga ay nagisa na ako ng bawang at sibuyas para isalang itong karneng pang-igado. Habang nakasalang nga itong karneng pang-igado ay sinaglit ko muna ang tignan kung luto na yung lechon. Si Tio Efren nga ay iniihaw na yung karne para sa pang dinakdakan. Luto na nga rin itong liempo. Kaya hiniwa na ni Marvin para mai-display na dun sa lamesa. Halos 4 na kilo nga rin itong maskara ng baboy. At yung atay naman ay 3 kilo. Dumating na nga yung sugpong inorder kaya hinugasan na. Lapit na ngang maluto itong igado. Pagkatapos ngang maluto nito ay isusunod ko na ang pangmenudo. Itong isdang baraka pala ay iihawin namin. Naisalang ko na nga yung karneng pangmenudo. Habang nagluluto nga kami ay dumating na sila Pay Ed. Bali galing pa nga sila ng gubat. Itong alimasag naman ay titimplahan ko ng butter. Pagkatapos ko ngang magluto ay pinuntahan ko muna sila dito sa labas. One on one ngang nagiinuman si Tia Ruby at si Mayo. Pati nga sila Pay Ed ay nagiinuman din. Maya-maya nga ay dumating na yung pare. Mag-house blessing kasi ngayon dito. Bali sinabay na nga sa piyesta dito sa may Pangpang. Pagkatapos ngang basbasan ng pare yung bahay ay binantayan ko muna itong si Sayon. Sobrang malikot na kasi. Maya-maya nga lang ay dumating na itong sila Ana. Kaya may kajamming na itong sila Tia Ruby at si Mayo. Alas 2 na nga ng hapon, sabi ko nga kay Marvin na ihatid na ako sa terminal kasi nga ay marami pa akong aasikasuhin sa food house. Dahil nga sa Lunes bukas ay magluluto kasi ako. Nga at paalis na kami. Ito nga si Tio Efren ay inaangat yung bote ng Fundador. Tagay daw muna kasi. Yan nga po, mga boss, papunta na po kami ng terminal. Napagod nga rin po ako dahil sa dami ng niluto namin. Pagdating ko nga doon sa food house ay mag-aasikaso pa ako ng mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto bukas. Bibili pa kasi ako ng manok para sa pang fried chicken at hotdog para sa corn dog. Ito na nga yung manok, imamarinate ko na kasi ito. Habang hinihiwa ko nga itong manok, nakasalang naman yung gulaman para sa gagawin naming coffee jelly para bukas. Sasabay ko na nga rin yung panglagay sa palamig. Hinihiwa ko palang manok ay bali tatlong buo. Ang backbone nito ay igigisa ko para sa pangsabaw. Dahil nga sa natimplahan ko na itong manok ay minekos-mekos na natin, mga boss. Tapos ko na nga rin lutuin itong gulaman. Pagkatapos ko ang magluto nito ay magsasaing ako para sa pangsangag namin bukas. Ano yan, mga boss, bukas ulit. Maraming salamat sa panonood.